Ngayon ay July nineteen, ang one of the most beautiful days in the universe. Ito kasi ang araw nang itanghal si Gloria Diaz bilang Miss Universe nineteen sixty-nine sa Miami Beach, Florida, U S A, kung saan napataob niya ang anim na pung kalahok mula sa iba't ibang panig ng mundo. Paano ba naman kasi, litaw na litaw ang kanyang beauty, brains at bliss mula sa kanyang classy na swimsuit, elegant na evening gown, at humorous na sagutan. Nang matanong kasi ng host na si Bob Barker na banggitin ang pangalan ng kanyang labing isang kapatid, sinagot ito ng reyna ng isa ring nakakatawang tanong.
Alphabetically or according to rank?
Di nga naman talaga maitatanggi kung bakit kinagiliwan ng marami ang reyna. Kaya naman tagumpay itong makatapak sa top five ng kompetisyon. At nang sumabak naman sa final question and answer portion, tinanong si Gloria kung anong gagawin niya kung lumapag sa kanyang bayan ang taong mula sa buwan.
Oh, uh, just the same things I do. I think if he's been in the moon for so long, I think when he comes over, he wants a change, I guess.
Kasabay din kasi ng Miss Universe nineteen sixty-nine ang Apollo eleven mission. Ito ang unang misyon na nagdala ng tao sa buwan. Ang tanong ay sinagot ni Gloria nang walang paligoy-ligoy. Kaya naman sa huli, itinanghal sina Miss Japan bilang fourth runner-up, Miss Israel bilang third runner-up, Miss Australia bilang second runner-up, Miss U S A bilang first runner-up at Miss Philippines bilang Miss Universe nineteen sixty-nine. Mula noon, siya ang itinanghal na unang Pinay at ikatlong Asyano na nagkamit ng titulo. Ngayon, buhay na buhay at kilalang kilala pa rin ang seventy-three-year-old beauty queen, lalo na sa kanyang mga appearances bilang hurado sa mga beauty pageant. Mula sa kanyang pagkapanalo, limampu't limang taon ang nakalipas, hinding-hindi malilimutan ng mga Pinoy ang karangalang ibinigay niya para sa bansa, pati na rin ang kanyang kontribusyon sa pagpapatibay ng Pinas sa mundo ng pageantry. Ika nga, hashtag Pinoy Pride. Kaya abangan pa sa mga susunod na A N K N, Araw Ngayon, Kwento Noon.